Ngayon lang ako nakakita ng ganitong guinea pig. Walang buhok. Magkano binibenta to? two five ang isa. Ah, mas mahal to. Mas mahal yung walang balahibo, no? Eh mga boss, oh, two five ang isa. two months pa lang yan, oh. Magkano? eight K lang, boss. eight K. Eh mga boss, eight thousand lang, oh. Mura na to. Malaki, oh. Magkano isa nito?
Ah, binibenta ko na nga lahatan na yan, eight hundred eh.
eight hundred yan tatlo.
Oo, lahatan.
Eh mga boss, binibenta ni Kuya Ronald. eight hundred na lang tong tatlo. Good morning mga boss. Araw ng Biyernes, July twelve. Nandito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Pasyalan ulit natin yung tiyanggian ng mga hayop dito. Sa mga bago pa lang sa channel ko, every Friday po, may tiyanggian ng mga hayop dito. Nag-uumpisa sila ng alas singko ng umaga hanggang alas diyes. Dito yan sa Barangay Biñang second, paglagpas ng flyover mga boss. P. Lazaro Street, eto. Tuwing Friday lang po. Time check, eight thirty. Marami pa rin tao. Ito mga boss, oh, P. Lazaro Street. Ayan, tabi-tabi yung mga nagtitinda ng hayop dito. Anong aso yan?
Toy poodle po yan.
Toy poodle. Magkano binibenta?
eight five po.
eight five ang isa. Ayan mga boss, oh.
Morning, sir.
Hoy, sa'yo pala yan.
Yes, sir. Good morning.
Ay, ano pala to? Boss Gilbert.
Yes, sir. Ah.
Kala ko Shih Tzu dala mo eh.
Pwede po, poodle po yan, sir.
eight five ang isa.
Ah po, eight five po isa yan. Yan. Two months and a half po, baba, lalaki, babae. Si Yami, saka si Charlotte.
Yun, may mga pangalan, no?
Yan. Ganun pa rin po, free pet bag tayo pag walang bawas. Free delivery tayo sa N C R.
Yun, ang maganda dun.
Yan. Yan po.
Ay mga boss, baka interesado kayo, no?
Ayan, interesado po kayo, chat nyo lang po ako.
O, paano kanila makakontak?
Number ko po, zero nine four three nine one one nine seven four five. Ashken Kennel po, F B account natin.
Ashkin Kennel. Okay, salamat, salamat.
Opo. Mas maraming salamat, Sir Peter.
Yan ang dala mo, no?
Ito lang po, sir.
Okay.
Thank you po.
Eh mga boss, may pusa rin dito. Sir, good morning po, ha. Anong po bang breed ng pusa yan?
Ito, Himalayan Persian.
Himalayan Persian tong itim.
Oo. Ito, Persian, short hair, blue eyes.
Persian, short hair.
four K na lang po.
Apat na libo. Lalaki yan.
Lalaki, puro male yan.
Puro lalaki. Itong Persian,
Parehas lang din, puro lalaki yan.
hindi, ano, magkano po to?
Ah?
Magkano yan?
four K din.
Ah, pare-pareho lang ng presyo.
Oo, parehas.
four K.
Ito, five K. Exo Persian, babae.
Ah, babae ito. five K.
Nakuha na yung isa kanina, bossing eh. Nabili na yung kapatid niya.
Ay, malalaki na, no?
Oo. Eh, babawas ako kasi marami na akong alaga. Ah, nanganak na naman yung dalawang pusa ko eh.
Nagbabawas ang alaga. Ah,
Kaya presyong kaibigan na lang kasi sariling alaga ko.
presyong kaibigan na lang, no?
Presyong pamigay na lang.
Ayun mga boss, baka kursunada nyo, kunin natin yung contact number ni sir, no? Ano po ba ang contact number nyo? Pwede mingi.
zero nine three two, nineteen thirty-one, five two zero.
Taga saan po kayo?
Quezon City po.
Taga Q C si sir, no? Kontakin nyo na lang, baka naghahanap kayo ng ganitong pusa. Thank you, sir, ha.
Ah, salamat po, salamat po.
Ito may Shih Tzu, oh. Kay Rodman.
Yan, oh. Liverline, idol. Nabili na yung mga kapatid.
Isa na lang yung dala mo.
Pinabenta lang sa akin ng tropa to.
Ganda, oh.
Pinadala lang sa akin.
Magkano yan?
Benta ko na lang to six K.
Anim na libo.
Oo, license bet, idol.
May bed card na, no?
Oo, may bed card guys.
Ano ito? Lalaki?
Lalaki po.
Lalaki.
Two months mahigit pa lang po. Shih Tzu po, liver line.
Two months mahigit pa lang.
Oh, tapos meron pa akong bully sa bahay, idol, sa Corgi, mga French Bulldog. Basta pag kinontak nila ako, usap na lang kami ron sa messenger. <clears throat> Bye.
Mag-usap na lang, no?
Mm.
Papakita mo na lang, no?
zero nine zero five, eight four four, six seven zero nine. Driver na mabang yung messenger ko. Pakicontact lang ako na mais, huwag lang ako lokohin, idol.
Okay, okay. Salamat, salamat.
Good morning, ano, good morning, Idol Peter.
Ayan mga boss, no, sa mga naghahanap ng ibon, marami dito sa Bocaue. Mga handfeed na eye ring, saka kakatil, meron din dito.
Ayan, Boss Pete.
Eh, Boss Joel to eh, no? Dito, nasa labas ka ata ngayon.
seven hundred lang. Maputik sa gitna.
Ah, maputik ba sa loob? Ano, ano yung seven hundred ito?
Oo, seven hundred na lang yan. Hindi na eight hundred.
Eh mga boss, napakamura. Albino na kakatil. seven hundred lang, oh. Dalawa lang kakatil mo, no?
Nakuha na yung dalawa kaganina eh. Apat bali yan. Sa Africa na ito.
African mo.
Ang marami. Marami ngayon parating eh.
African marami, oh.
Kasi nung nakaraan linggo, nung nakaraan linggo, hindi ako nakakuha kaya na gano'n.
Magkano African?
two fifty lang.
two fifty lang, napakamura mga boss, oh.
Ayan, Parblo.
Parblo pa yan. Eh yung ano, Alps one meron. Wala.
Ay, wala.
Walang Alps one, no?
Wala ako up. Walang stock.
Hiring marami siya mga boss. Tig two fifty lang, no?
six hundred.
Ito pa yung mga ano niya, ibang ibon niya, oh. Malaki na.
Ah, ito, two hundred. Ito, one eight lang.
Pares na.
Oo, dito three hundred, four hundred ang isa, depende. Yung mga itim ang ulo, four hundred.
Itim ang ulo, four hundred. Pares.
Oh, isa lang.
Ah, isa lang.
Mga matured na kasi ito, panalang na yan.
Panalang na.
Dito naman, three fifty.
Sa para kay three fifty pares.
Sa Pinches, five hundred.
Finches, five hundred.
Lutino, one four.
Itong Lutino, one four. Isa.
Oo.
Isang piraso. Ah, pares. Pares pala, sorry.
Albino, ganun din, one four.
Albino.
Dito, ano lang dito, two fifty.
two hundred fifty to. Mga fisher.
Dito, five hundred.
Bata ba yan? Ayan, kunin na lang natin yung contact number ni Joel, no? Baka interesado kayo sa mga ibon niya.
Number ko, zero nine six nine, five one eight, three seven nine nine.
Kontakin nyo na lang siya, no? Dito naman tayo sa pwesto ni Pets ni Ate Fred.
Good morning, uh, Peter.
Good morning.
Ito, lima to na nakaraan. Tatlo na lang.
Tatlo na lang.
Hmm. Alis na, pupunta na ano, sa outer space.
<laughs>
Ito na natin female yan.
Ilang buwan na ba yung mga yan? Malaki na.
Ito, four months going five. Ito, five months. Ito, nine.
Mga bata pa pala, no?
Ito, ano to, Exo Persian.
Exo Persian.
Tortoise shell. Tortoise shell ang kulay. Asking ko rito, Boss Peter, thirteen, negotiable.
Magkano?
thirteen.
thirteen K.
Oh, negotiable pa yan. Tapos dito naman sa male natin, nine months.
Ito, male.
Yan, laki nito. Ginupitan lang to kasi nagbuhol-buhol yung balahibo eh.
Kapal nga ng balahibo niya, oh.
Kapal niya, ang kapal talaga eh. Ginupitan lang na, ginupitan lang namin kasi. Eh, best friend niya kasi itong isa eh.
Magkano yan?
Ito, bigay ko na lang nine K, negotiable.
nine K.
Male to, male. Pang ano na yan, pang ganador. Ano ka na yun eh. Lucky.
Ganda ng kulay, oh.
Ito, smoke gray.
Smoke gray.
Ah, five months, bigay ko na lang to na ano, nine K na lang din.
nine K na lang din. Naglalagas yung balahibo nila, no?
Negotiable pa naman. Ayan, male. Tapos sa bahay, meron tayong last na Shih Tzu, solid black. Uh, two and a half months with vaccine and deworm na rin yan. Nakapost po yun sa Facebook page ko po.
Facebook page mo.
Sa ngayon, yun lang po, Boss Peter eh.
Oo, yung number mo ulit.
Uh, zero nine two nine, three four nine, six two four two. Pwede rin niyo po ako makon-, uh, eh, message sa Facebook page ko po.
Pets ni Ate Fred ito. Hanapin nyo na lang mga boss. Okay, salamat ha.
Ah, maraming maraming salamat po.
Ito mga boss, may binibenta dito. Ang Exo Persian, ang dami. Oh. Anim na piraso. Magkakapatid lahat yan. Bali, ten K ang isa. ten K. May bawas pa naman yan mga boss. ten K. Bali, dalawang buwan na yan. Ayan mga boss, oh. Anim sila magkakapatid. Tapos ito naman yung tatay.
To, lahat yan, anak na ito.
Ayan yung magulang, no. Kaya kunin natin yung contact number ni madam, no.
zero nine zero six, nine four nine, one nine zero two.
Taga Pandi, Bulacan lang siya mga boss.
Mariel po.
Si Ate Mariel. Salamat po.
Thank you.
Kuya Ronald, maganda yung mga dala mo ah.
Ay. Oo.
Ano yan, si Rama?
Oo.
Magkano isa nito?
Ah, binibenta ko na nga lahatan na yan, eight hundred eh.
eight hundred yan tatlo.
Oo, lahatan.
Eh mga boss, binibenta ni Kuya Ronald. eight hundred na lang tong tatlo. Napakamura, no?
Mura na eh, binibigay ko lang para meron na naman ako bagong pisahan yan eh.
Parang two hundred lang mahigit, ano?
Oo, two hundred lang.
Eh, yung isa,
Pero isang libo na kinukuha sa akin to, hindi ko binibigay.
magkano ba gusto mo?
Ah?
Magkano gusto mo?
Ala, pambrugta ko lang, ti.
Ah, hindi mo binibenta.
Oo, hindi ko binibenta.
Pero binabayaran na kanina sa'yo ng isang libo.
Isang libo.
Hindi mo binigay.
Hmm.
Eh kung dalawang libo, may magbayad sa'yo. <laughs>
Ba, mapasubo na ako.
Baka mapa-oo ka, no?
Oo.
<laughs> Ayun mga boss, no? Napakamura nung Serama ni Boss Ronald, no? eight hundred tong tatlo.
Ay ang ama niya, no?
Ito yung tatay pala, oh. Dala niya. Bale, isa lang yung lalaki dito, no?
Oo, isa. Kaya nga trayo yan, tatlo na yan.
Dalawang babae, isang lalaki, no?
Oo.
Salamat Kuya Ronald, ah.
Okay, salamat din.
Okay mga boss, dito naman tayo sa pwesto ni Kuya Oli. Good morning, Kuya Oli.
Good morning din, pare.
Ano yung mga tuta mo dyan?
Ay, toy poodle, pare. Meron tayong poodle.
Toy poodle, tatlo.
Tatlo. Isang babae, dalawang lalaki.
Magkakano yan?
Ah, nine thousand na lang, pare. Negotiable.
nine thousand ang bawat isa.
Negotiable ba, pare?
Tapos dito naman,
Tapos, meron tayong ito, French Bulldog, pre.
French Bulldog,
Oo, oh, bigay ko na ito ng eight thousand.
eight thousand.
eight thousand na lang, babae.
Ilang, ilang taon na yan?
One year lang, pare. One year.
Isang taon. eight thousand.
Opo. Tapos meron tayo rito pag nine thousand, negotiable din, pare.
Nanganak na to.
Ah, hindi pa. Virgin pa yan.
Hindi pa nanganganak.
Oo, oh, hindi pa nanganganak yan. Ayan, nine thousand na lang.
Isang taon na rin to mga boss.
Ayan, ah.
nine K.
nine K. Tapos meron dito tayo mga cross-cross.
Ito mga crossbreed, ang ganda na itong white to.
Ayan, ang gaganda, oh. Oh.
Puting-puti oh.
<laughs>
Parang bagong ligo eh.
Maganda.
Magkano yan?
Ah, three five na lang, kuya. Negotiable.
Tigti three five yan mga yan.
Ah, oh, puro three five na lang yan, kuya. Oh. Gaganda ng mga...
Ito maganda rin to itim oh.
Oh. Ayan, kuya, oh. Ganda.
Yan, pili na lang. Anong ano nito breed?
Ah, ito, Shih Tzu Poodle.
Shih Tzu Poodle.
Opo. Ito, Golden Lab.
Golden Lab tong white.
Ere, Bernard, Labrador Bernard, kuya.
Labrador Bernard.
Apo.
Ito rin
Ayan, ganyan din to. Labrador Bernard, three five three five na lang yan, kuya.
three five din to, no?
Oh, ayan, gaganda tataba.
Yan, pili na lang kayo dyan mga boss.
Apo.
Malusog yung tuta ni Kuya Oli, no?
Malusog, kuya.
Kasing lusog ni Kuya Oli, no?
Oh, siyempre naman.
<laughs> Kuya Oli, paano kanila makakontak?
Ah, bibigay ko zero nine four five, five three four eight, five seven three, Kuya Oli.
Ayan, taga Malolos lang siya, no?
Malolos lang, malapit lang, oh.
Kontakin nyo na lang. Salamat, salamat.
Salamat, kuya.
Okay mga boss, dito tayo sa pwesto ni Tatay Boy.
Meron siya mga Pomeranian, ang gaganda oh. Pomeranian. Tatay Boy, magkakano isa?
Eight five.
eight five ang isa. Ayun, oh, napaka-cute oh.
Mga pick up.
Teacup. Bali, tatlo na lang yan, Tatay Boy, no?
Oo, naubos na. Pati pusa naubos.
Mukhang nakarami na si Tatay Boy. Eh, ang pusa mo, ano yan?
Three five.
three five, anong pusa po?
Exo Persian.
Exo Persian. Mura yung Exo Persian mo, Tatay Boy, ah.
Sarili kasing breed eh.
three five lang, oh.
Sariling breed kaya hindi ko na pinagtatagal. Meron pa yan kasunod.
Ito naman,
Yan, two five yan.
ito mas mura, two five. Ito nga sa baba,
Ito, three five.
three five to.
Yung one five.
Siamese, one five lang. Ayan mga boss, kunin natin yung contact number ni Tatay Boy. Taga Bacoor, Cavite ka, no? Ayan.
zero nine nine two, three seven zero, one eight seven seven.
Okay, salamat po.
Take care.
Dito naman tayo sa pwesto ni Boss Jerwin. Good morning.
Good morning, good morning.
Meron siya mga Shih Tzu, American Bully, Belgian. Dito muna tayo sa Shih Tzu. Boss, magkakano yung Shih Tzu mo?
Meron tayong six thousand yung liver natin.
Ito yung pinakamahal, six thousand.
six thousand. six thousand, may bawas pa yun.
Liver. Eh, bawas pa naman yan.
Tapos tricolor natin, ayan, five thousand na lang.
Sa tricolor, five thousand lang. five K.
Sa smoke block natin, binibigay ko lang itong five K.
five K. Ayan. Limang piraso yung Shih Tzu niya, no? Dito naman,
Dito sa mga American Bully natin, naka-aircraft na fifteen thousand, uh, negotiable.
fifteen K mga boss, American Bully.
Mabait lalaki.
Naka-aircraft na yan, no?
Jerwin Padilla.
Ito isa na to, French.
French yan, French. Yan, twelve K yan, twelve K.
Ito, twelve K. Ilang months na to?
nine months na, nine months.
nine months lalaki. Tapos dito naman tayo sa mga Belgian.
Yan, five K isa niyan.
Ito mura lang, oh, five K lang, oh, Belgian. Ilang buwan na to?
two months. Magto two months sa seventeen.
Magto two months pa lang.
Mga nano exotic natin yan, binibigay ko lang na eight K.
Exotic, eight K. Sarap ng tulog, no?
Tapos yung French natin na isa, binibigay ko lang eight K.
eight K.
Oh, eleven months pa lang yan, eleven months.
Ilang taon na yan? eleven months pa lang.
Tapos yung bully natin na isa, eight K din. Ito ya? Ayan.
Yung nasa loob, eight K din.
So, tapos yung ano natin, ang tawag dito, Siamese.
Siamese.
Ayan, one five ang gusto ng may-ari dito.
Papabenta lang sa'yo.
Benta lang, hindi naman ako nagpupusa.
Ay mga boss, so Siamese one five lang. Ah, ngayon ko akala nagdala ng pusa eh, no? Pabenta lang kasi. Pinasabay lang, no?
Oh, wala akong idea sa pusa eh.
Ayun mga boss, no? Kunin na lang natin yung contact number ni Boss Jerwin, no? Baka kursunada niyo yung mga binibenta niyang aso.
Ang number ko, zero nine two three, six nine zero, zero nine seven nine. Ayun, Jerwin Padilla. Pati yung, yung number ko, eh, yung Facebook ko din, Jerwin Padilla.
Okay, salamat ha.
Ah, thank you, thank you. Magandang umaga.
Dito naman tayo sa pwesto ni Boss Marlon. Good morning.
Morning, boss.
Anong ano to?
Sisiw ng Bengala.
Ah, Bengala. Eh mga boss, oh. Ngayon lang ako nakakita ng sisiw na Bengala. Parang pabo, no?
Oo, oh, parang pabo.
Magkano binibenta?
three fifty lang.
three fifty. Yung Bengala yan, no? three fifty. Ito namang ano, malaking to.
Yan, isang ano yan, Orpington. Tsaka isang Brahma, parehas babae.
Orpington, tsaka isang Brahma. Ito yung Brahma. Magkano yung Brahma?
one K.
Isang libo. Yung Orpington, one K din.
Same lang siya. Nakakuha na yung lalaki. Lalaki lang daw ang kailangan eh.
Ito mga to.
Yan, ano lang yan, native lang yan. three fifty lang isa.
Ito, tigti three fifty lang. Itong native,
three two.
three two. Ilang kilo to?
Ah, ten, ten kilos.
Nasa sampung kilo. Lalaki pa yan, no?
Oh, lalaki pa yan. Ah. sixty days pa lang siya eh.
sixty days pa lang to.
Ah, sixty days pa lang simula pagkabiik. Dito, six fifty lang, mga barako. Lalaking barako.
six fifty.
Oh, pato.
Pato, no? Pato. six fifty, mga barako yan.
Puro barako.
Tapos may mga may liit din, no?
Oh, ito, Boss Kobe ta.
Ito ang mga to, magkano?
sixty-five lang isa.
sixty-five. Itong isa,
Parehas same lang siya.
pareho lang, sixty-five. Ito sa'yo rin to, no?
Oh, mga babae naman yan, babae bibi.
Mga babaeng bibe.
three hundred lang dyan.
Yan, tigti three hundred lang daw to.
Eh, number ko po, zero nine four three three five seven nine four two seven. May, sa messenger po, Lonsky Santos Mendoza. Pulilan, Bulacan po.
Yun, taga saan ka ulit?
Ah.
Taga saan ka ulit?
Pulilan, Bulacan po.
Pulilan, Bulacan, mga boss.
Okay, salamat.
Okay, maraming salamat Kuya Marlon. Ito mga boss, sa mga naghahanap ng chow chow. Meron dito. Tatlo, kulay itim. Sir, ilang buwan na to?
Two months po.
Two months pa lang tong chow chow. Puro lalaki ba to?
Dalawang babae po, isang lalaki.
Dalawang babae, isang lalaki.
Dalawang babae, isang lalaki.
Two months pa lang yan, oh. Magkano?
eight K lang, boss.
eight K. Ayan mga boss, eight thousand lang, oh.
Mura na to. Malaki oh. Ngayon, lakas kumain no. May mga ano naman yan oh. Bed card oh. Ayan mga boss oh. Meron na siyang bed card. eight K lang isa. Pwede makuha yung contact number mo sa mga interesadong bumili no. Sir Miko no. Ayan mga boss. Taga saan po kayo? Calumpit, Bulacan. Okay, salamat sir ah. Go, ngayon lang ako nakakita ng ganitong guinea pig. Walang buhok. Magkano binibenta to? two five ang isa. Ah, mas mahal to. Mas mahal yung walang balahibo no. Eh mga boss oh, two five ang isa. Yung isa merong balahibo no. Albino, pula mata. Kulit eh no. So ayun mga boss no, nakapasyal na naman tayo dito sa Bocaue, Bulacan. Nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta dito. Pauwi na rin ako, dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.